Hello everyone! Welcome back to my another video, and for today's video, ayan nga, mag-share na naman ako ng isang panibagong uh, pa pwedeng pagkakitaan nga gamit ang ating cellphone. So ayan, kung hindi pa po kayo nakasubscribe ko dito sa aking channel at gusto nyo po yung mga content, ganitong content like tutorials, mga earnings, ayan, nag-upload po ako ng mga earning application app and mga tutorial po dito sa aking YouTube channel. So kung gusto niyo na po yung mga ganitong content, please hit the notification down below and subscribe button para uh, ayan nga, maka, uh, maka-update kayo kung meron akong panibagong upload. So ayan guys, tara sa aking uh, topic for today. And ayan nga guys, ito nga po ang aking tinutukoy na si Shining Ocean. So ayan guys, pwede nyo po itong download sa inyong Play Store and sa Google Market guys. So once na download nyo na, syempre play-play po natin yan. So dito guys, through GCash po ang pwede nating pag uh, cash out ng ating earnings dito. Ayan, ang cute naman ng kanyang bungad. So dito guys, ayan, super simple lang din po. Meron po agad-agad tayong tutorial na ituturo sa atin po nitong application na to kung ano ang gagawin natin. So ayan, as you can see, magme-merge lang po tayo and ayan, pindutin lang ang free. At meron tayo agad-agad nakuhang five thousand na coins. Ayan. So, ituturo niya din. Ayan, hindi na pala ako mahihirapang magturo dito guys. Ano? Dahil, ayan po, yung fifty pesos is uh, equivalent po siya ng five thousand coins. Ayan, this is the amount of cash you current hold. So, ibig sabihin, yun pa lang po daw ang ating um, uh, nakuhang coin. So, pwede natin yan i-cash out via Lazada, PayMaya, and GCash. Ayan. So, tatlo po yung ating withdrawal method dito, guys. And, uh, kung, uh, kung gusto nyo ang GCash, ayan, pindutin nyo lang yung GCash. And then, yan. So, ang ating minimum po para makapag-cash out po sa Lazada is five hundred. Sa PayMaya naman po, five hundred din po. And then sa GCash, same five hundred pesos. So, pag meron na tayong five hundred pesos dyan, pwede na natin siyang i-cash out. So, ngayon po, as of now, fifty pesos po as um, welcome bonus po nila sa atin. So, ganyan nga po makapag-cash out. So, up to five thousand guys. Oh, ayan, ang bongga.
Hanggang five thousand, which is ang five thousand pesos is equivalent po ng five hundred thousand coins. Ayan, yung five hundred naman guys is fifty thousand coins. So, meron na tayong five thousand coins po dito. At ang gagawin lang po natin ay napakasimple guys. Ayan, mahilig kang maglaro ng ganito, 'di ba? May laro na dating ganito. Magme-merge-merge ka lang. Uh, pagtatabihin mo lang yung mga um, magkakaparehas. Ayan, as you can see, dapat tatlong magkakaparehas yon. And then, ayun, kung may makuha kang ganyan, collect mo lang yan. Pwede ding claim agad, pero pag collect, merong ads na magpapakita. Try natin. Ay, walang nagpakitang ads guys. So, sometimes meron. So, ayun guys, meron ng seven point nine one thousand. So, isa pa, ano, ayan oh. Apat. Ayun. So, galingan lang natin mag-merge para nga may makuha tayong, ayan, kung may video pa lang ganyan guys, ayun, magkakaroon tayo ng short ads. So, ayan, tapusin lang po natin yung ads guys para makuha natin. Ayun, meron siyang timer, twenty-three seconds. Meron siyang timer and kailangan lang natin tapusin yung short ads para makuha natin or madoble natin yung coins na makukuha para mas mabilis tayong maka-earn ng coins at makapag-cash out. O diba, napakasimple, pero kung may tsaka, tiyaga ka dito, ayan, pwedeng pwede ka talagang makapag-cash out. So halos lahat naman ng earning application, kung may tiyaga ka talaga, meron ka talagang makukuha. Pero kung ikaw, ang gusto mo easy money at uh, hindi ka man lang mag-effort, uh, walang ka-effort, effort, ayan, walang ganun, <laughs> ayan. So, meron din naman, pero sa ibang platform siguro guys, ayan, meron din naman pala. Uh, sorry, meron palang ganun, pero sa iba't ibang platform. So, ayan, um, wag ka na lang mag-claim kasi short ads lang naman. Pindutin mo na lang yung uh, watch videos. Ito, yung may video na ganyan, tas collect para ma-times four yung iyong coins. So, ayan, collect ko lang. I-post ko lang para ma-collect ko yon para hindi mahaba tong ating video. Ayan, na-multiply na yung aking pera. So, meron na akong fourteen thousand. Uh, fourteen thousand ba yan? fourteen point six six K. fourteen thousand na tayo. So, meron ding tinuturo dito. Ayan, try natin ano. So, meron tayong, ayan, collect natin.
Ayan, plus one point four one. O, diba? Ang dami siyang pa-bonus. Kaya, try mo na. Ang kung ako sa iyo, i-download mo na to. Ayan, laruin mo na. Baka ikaw na ang susunod makapag-withdraw dito. So, meron nga tayo ditong tingnan lang natin kung anong laman neto. So, ayan, yung settings, meron lang siyang sound and music. Dito, meron din ibang games dito, guys, which is para mas, um, mas madami ka pang ibang ways kung nag, uh, ang tawag dito, kung uh, naano ka na sa game ng pag-merge. Ayan, meron siyang mga pag-ganon. Kung na, sa, nagsawa, yun yung good term. Kung nagsawa ka na, pwede ka pang mag-download pa ng ibang game through this app para makakuha ka nga ng another coins. Ayan, ayan. Pop free games for you. Ayan, yung mga iba't ibang games. Pwede ka pang mag-download ng another game dito. Ano? So, kunyari, kunyari, kunyari si Temple Run. Ayan. So, asan na? Ayan, i-play-play mo lang yan si Temple Run at maglaro para may makuha kang another coins. Ayan, may nakuha na naman akong coins. So, meron tayong top games. Ayan, pag pinipindot ko yun. Pag nag-blink yung mga yan, guys. Ayun, oh, makikita nyo yung uh, yellow na nagra-round yun. Pag napuno yan at tinap mo yan, meron kang makukuhang coins. O, diba? Ang bongga. Ayan. So, uh, ayan, papakita ko. Tap mo lang. Ayan, madadagdagan yung coins mo, diba? Ang bongga. So, punta tayo sa home. Yung home is eto. And then sa level eight, ayan yung abay level, level lang siya. So, dito guys, hinula tayong um, login pa na nagaganap, ano. Pero I think paka, makapag-cash out na tayo or, ayan, na-reach na natin yung fifty thousand coins is, ayun, may login kineme na tayo siguro. So, as of now, meron na akong one hundred seventy pesos, guys. So, ayan, uh, try nyo na din itong si Shining um, Ocean dahil ito nga ay napaka-trending ngayon, ano. So, try nyo na and subukan nyo na. At comment down below, guys, pag nakapag-cash out na pa kayo dito sa application na ito. So, hanggang dito na lang po itong aking video, guys. Thank you for watching.